Hi mga mare! We are back again for another video. So for today's vlog ay magluluto tayo ng inihaw na baboy at isda. At ayun na nga, pumunta kami sa Pasig Market para mamili ng mga gulay at mga sahog-sahog sa lulutuin natin. And before that, bibili muna tayo ng buko juice kasi sobrang init ng panahon ngayon. Need natin ng refreshing na maiinom. So ayun na nga, piniprepare na ni ate. At pagkadating namin agad sa bahay, piniprepare ko agad yung uling at saka yung karneng baboy. Minarinate ko muna at pati yung isda. At pagkatapos, sinalang na namin siya mga mare sa uling. Ayun. At sa mga oras na to, takam na takam na kami mga mare dahil golden brown na yung karneng baboy. At sobrang bango na nito mga mare. Kaya naman nakikita nyo, pumuputok na yung isda dyan. Ready ready na para ihain mga mare. And finally, hihiwain na natin siya mga mare. Gutom na gutom na kami mga mare, kaya samahan nyo kami magutom din. Sa sobrang sarap nito mga mare, mapapalike and share ka talaga mga mare. At ihain na natin tong isda mga mare. At samahan nyo kami mananghalian mga mare. Samahan nyo kami magutom at matakam mga mare. At syempre, samahan natin ng fresh buko juice mga mare. At sa mga hindi pa naka-like and share, i-like nyo na, i-share nyo na to. And thank you sa panonood. Bye-bye!